Isang magandang umaga, magandang hapon o magandang gabi, anumang oras dumating ang aking video sa inyong masayang tahanan. At naway kayo'y nasa mabuting kalagayan sa awat tulong ng ating Panginoong Hesu Kristo. Ngayon po ay ating pagpapatuloy ang pagbasa ng Biblia sa bilang 22. Magsisimula sa bilang Kapitulo 17, magsisimula sa versikulo 1 at magtatapos sa versikulo 13. Ang tungkod ni Aaron. Pagbasa ng Biblia bilang 22. Ang tungkod ni Aaron. Bilang Kapitulo 17. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, "Salitain mo sa mga anak ni Israel at kumuha ka sa kanila ng mga tungkod, isa sa bawat sambahayan ng mga magulang, sa lahat na nilang mga prinsipe ayon sa mga sambahayan ng kanilang mga magulang, 12 tungkod. Isulat mo ang pangalan ng bawat isa sa kanyang tungkod. At isusulat mo ang pangalan ni Aaron sa tungkod ni Levi, sapagkat isa lamang tungkod magkakaroon sa bawat pangulo sa mga sambahayan ng kanilang magulang. At iyong ilalagay sa tabernakulo ng kapisanan sa harap ng patotoo na aking pinakikipagkitaan sa iyo. At mangyayari na ang lalaking aking pipiliin ay mamumulaklak ang kanyang tungkod at aking ipatitigil sa akin ang mga pag-uupasala ng mga anak ni Israel na kanilang inuupasala laban sa inyo. At si Moises ay nagsalita sa mga anak ni Israel at ang lahat nilang mga prinsipe ay nagbigay sa kanya ng tungkod na bawat pangulo ay isa ayon sa sambahayan ng kanilang mga magulang, 12 tungkod, at ang tungkod ni Aaron ay nasa gitna ng kanilang mga tungkod. At inilagay ni Moises ang mga tungkod sa harap ng Panginoon sa tabernakulo ng patotoo.
At nangyari ng kinabukasan na si Moises ay pumasok sa tabernakulo ng patotoo, at narito na ang tungkod ni Aaron sa sambahayan ni Levi ay namulaklak at nagkaroon ng mga hinog na almendras. At mula sa harap ng Panginoon ay inilabas ni Moises ang lahat ng tungkod sa lahat ng mga anak ni Israel at kanilang pinagmalas at kinuha ng bawat lalaki ang kanyang tungkod. At sinabi ng Panginoon kay Moises, "Ibalik mo ang tungkod ni Aaron sa harap ng patotoo, upang ingatang pinakatanda laban sa mga anak ng panghimagsik, upang iyong wakasan ang kanilang mga pag-upasala laban sa akin, upang huwag silang mamatay." Gayon ginawa ni Moises kung paanong inuutos ng Panginoon sa kanya ay gayon niya ginawa. At sinalita ng mga anak ni Israel kay Moises na sinasabi, "Narito, kami ay mga patay, kami ay napahamak, kaming lahat ay napahamak. Lahat ng lumalapit sa tabernakulo ng Panginoon ay namamatay. Kami bang lahat ay malilipol?" Yan po ang pagbasa ng Biblia bilang 22. Hanggang dito po na lamang at maraming salamat sa inyong pakikinig.